Thank you, Lord. Nakarating na rin kami.
இந்த கால் செருப்பு அது உனக்கு அதுலயே உங்களுக்கு அதுவுமே செருப்பு செருப்பு இல்ல, செருப்பு செருப்பு எப்படி
Yan na, de. Ay, செருப்பு Yan, nakarating na kami ng ten, eleven, twelve, one, two. Apat na oras na biyahe.
அதுதான் நம்ம கீழே இறக்கி போட்டுருவாங்கிறேன். ஆமா ஆமா, இறக்கி போடலாம் போ.
Thank you. Yan na, de.
செருப்ப
Super, ah.
ஐயோ, உனக்கும் பல்லுல
Hmm. Ah?
மேல் பல்லு பூராவே அடிச்சுக்கிச்சியா?
Ya, sa slipper nga na. Den, den, no, no.
பூஜையெல்லாம் வந்துட்டார தயாரா பூஜையெல்லாம்
Yung slipper nga. Hmm?
பையெல்லாம் எடுத்துக்கலாமா இல்ல அப்புறம் பைய
Eh, yung mga gamit, oh.
இறக்குமா அமுத்துங்க ஏற்கனவே பையெல்லாம் பையெல்லாமா வேணுன்றப்ப எடுத்துக்கலான்றா.
Hmm.
இப்ப என்ன
Apa ba?
தேவைப்படுற பொருள் மட்டும்.
Good morning, mga people. Ayan. Naglaro ang mga tao na boring. Ini bla. Na boring ang mga people naglaro. Iwa bla. Bye. Wah. Si wa. Hmm. Pwede, para pula.
Bye bye, see you, tata.
Ganda na yung kalsada nila dito. Bagong simento. Uy, uy, ya, ya, ya. Kalay, pito ka. Bagong simento ang kalsada nila dito. Mm. Ayan. Yan ang mga people na boring kasi na, na boring ang mga people. So, nagpasyal-pasyal kami, naglakad-lakad kami. Ayan. Ayan sila sa rin. Ano lang to, chamba-chamba na video ba? Kasi ano, ayun. Pinutol ko kunti katingin ko yung may, may malakas ba yung ano, malakas ba yung uh, sound. Kahapon, kahapon pa kami dito. For the first time dito ako natutulog. Dito kami natulog kagabi. Pero hindi lang ako nagbibideo. Nag-video lang ako nung nagsayaw sa Sarini.
Yan. Kasi ano, ah, uh, ah, nag-video ako pagdating namin to kunti lang. Tapos ma kunti na lang yung video ko kasi ano, nabisi na kami sa paggawa ng mga ritual na pagkalbo yung anak ng pamangkin ni uh, anak ng pinsan ni asawa. Yan. Mamaya hapon kami uwi. Video-video muna ako. Yan, yung ritual nila magkalbo ng mga bata. Dalawang anak niya at saka papa. Yan. Dito yung simbahan na pinakatuktok na simbahan namin. Ito yung pinakami namin na simbahan. Diyan, oh. Yan yung pinakami namin na simbahan. Meron silang, meron naman diyang ano ngayon, nagkakalbo. Kalbo yung mga anak nila. Yan. Hindi lang, siguro nakita niyo sa mga previous video ko noon, pagkalbo ng ang mga anak ko. Ito yung view dito. Video-video muna ako kasi mamaya mag-sounds na naman sila. Hey, what eh? Kuha kami dito ng ano, tawag nito, yung bulaklak na para sa atin. Ay, ang tawag nito. Kurawan na, day! Kibon na! Ayan, oh. Meron ito doon eh, sa amin. Sa malapit simbahan namin dati. Wala. Nawala na, pinatay na kasi yung bulaklak. Ayan, ayan. Lagay natin ito. Pare, ama de. Ang ama de, pare. Mm. Wow. Ariyan, tiya.
Mama, purima.
Mm, sa kamay niya.
Purima!
Pudi ma, pudi ma.
Ana siganda.
Mm. Mm, yan.
Ya ama kira buto
Inda ba rin na? Inda nga ba rin pare? Inda ba rin nga? Uh, punta naman sila, mag, mag ano naman sila, magritual na naman sila ngayon sa isang simbahan. Mag, magkatay sila doon ng baboy. Dalawang baboy binili nila, isang kambing at saka isang manok. Ay yung ritual nila doon. Hindi lang ako pupunta doon kasi ah, pupunta ako mamaya doon pero hindi lang ako lapit simbahan kasi bawal pupunta doon ang babaeng ano na. Okay lang yung batang maliit pa lang na babae. Oh yeah. Pareho ka kami ng kulo ni Bunso. Matching matching kami ni Bunso ngayon. Matching matching kami tatlo. Ha?
Papa na.
Potma.
Ah,
Doon kami sa baba. First time ko natulog kagabi ito. Ang lamig-lamig. Diyos ko po. Tagal din kami nakatulog kasi nagsayaw-sayawan sila. Yan. Pero hindi kaya ng people nakatulog talaga. Hindi lang ako nag-video pag napupunta namin ito kahapon sa daan kasi ano, uh, napakainit at wala sa mood ang inyong people, ang inyong lingkod mag-video-video. Bah. Kasi napakainit tapos walang upuan, nakatayo lang ako ng apat na oras. Makaupo lang ako pag mag ano, stop kami. Ya, kaya nga tura. Ama, mama.
Tulog, napagod. Ito na malaking punong kahoy. Maganda kasi ito, malamig. Maraming ano. May dito na lugar na ito, may tatlong simbahan. Isa doon, isa din doon sa taas, dyan. Saka isa doon sa ano, sa kabila. Ngapa nga ba de? Apa pa de ah? De? Dito yung kapatid ni asawa. Hmm. Ewan ko ano yung ininom nila. Tubig yata yan. Tama?
வாங்கண்ணே.
Ah, sabta ka na.
வாங்கிட்டு வந்ததுக்கு நானே குடிச்சிருந்தா கூட ஃபுல்லாக குடிச்சிருப்பேன்.
Ni sabte ah?
நாலு கோட்டு ஒரு பீரை குடிச்சு அவரு அதெல்லாம் மூணு
Sige.
ஏய், சாப்பிட்டியா?
கோட்டு.
ம் ம். வாங்க.
Hey!
போயிட்டு வந்துட்டியா?
Hey!
அவன் தமிழ் பேசணும்.
Hmm, tama kasi.
சரிப்பாங்க. ஏய்,
இங்க போனோம் எல்லாமே இங்க ரூட்ல விளையாடுறான்.
அண்ணா
எங்க போனோம் எல்லாமே ரூட்ல இருக்க இருக்க
செருப்புங்கம்மா, செருப்பு இல்லை, செருப்பு வந்து.
இந்த ரோட்டில் வண்டி அதிகம் வராத வாய்ப்பு இல்லை. அங்கே அவன் கூட எதுக்கு போனால் இங்கே கூட ஓட்டு விளையாட வேண்டியதுதான்.
இல்ல
டவர் இருக்காதுண்ணே.
இல்ல மாமா.
டவர்.